Hi mga mi! May masabi lang, may mapuntahan lang. For tonight's vlog nga ay nag-cravings nga kami at nakakita nga kami ng kakainan at dito nga yan sa Sampu Sampurado, four eighty-five Kimson Street, Barangay Quezon District, Cabanatuan City, Nueva Ecija, Philippines. Kaya naman tara, samahan nyo nga kami at titikman nga natin ang ilan sa kanilang mga pagkain at pagpasok mo nga talaga dito ay talagang mapapayam-yam-yam ka na dahil yung kulay pa nga lang talaga ay nakakagutom na. Ito nga ang mga pwede nating orderin dito sa Sampu Sampurado na talagang mapapayam-yam-yam ka dahil talagang amoy pa lang ay mabango na. At ito nga talaga ang isa sa pinagmamalaki nilang champurado. O di ba talagang mapapayam-yam-yam ka talaga pagka nakakain ka dito. Ito na nga ang ating order, o di ba pasabog, talagang masarap. Bali nag-order din kami ng rice. Ayan nga, merong langgonisa, merong Hungarian, merong ham, at saka Hungarian ulit. O di ba kaya naman Patricia, itry mo na yung ating champurado na talagang mapapayam-yam-yam ka. Mami Silver, it's your turn naman, talagang mapapayam-yam-yam ka dahil talagang nakakasabik nga kumain ng champurado. Siyempre kailangan na nating maghapunan dahil nag-cravings nga po talaga kami at dito pa nga po kami nakarating sa Cabanatuan City dahil nakita nga rin po namin ito sa mga nag-a-upload na mga nagbablog na kumakain nga po dito. At talagang sulit na sulit nga naman po talaga ang mga ibabayad nyo dahil talagang swak na swak nga sa budget at affordable nga naman talaga. Nabusog na naman nga po kami sa aming kinainan kaya naman bumisita na rin kayo dito at talagang mapapayam yam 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 kayo dahil sulit na sulit at affordable nga po ang pwede niyong orderin. Maraming salamat po sa panonood. God bless!